Bilog talaga ang bola dahil muling pinainit ang bakbakan sa Premier Volleyball League All-Filipino Conference, at ang mga qualifier ngayong katapusan ng linggo ay tiyak na magiging kapanapanabik. Nakita na natin ang isang malaking upset, at ngayon ang mga underdog ay naghahanap ng pagkakataon na makapasok sa quarterfinals. Ang nakakagulat na panalo ng Galeries Tower sa apat na set na laban sa mas mataas na ranggo na Cignal ay nagdulot ng pagyanig sa liga. Ang di inaasahang tagumpay na ito ay nagpatunay na posible ang lahat at nagbigay ng inspirasyon sa ibang mga koponan na may mababang ranggo na maniwala na maaari rin silang mag-upset. Dalawang koponan ang gustong tularan ang Galeries Tower High Risers, at yan ay ang Capital One at Chery Tiggo. Ang Capital One na nasa 11 sa ranggo ay haharap sa isang malaking hamon laban sa pangalawang ranggo na Petrogazz. Isang koponan na nagdomina sa preliminaries na may 9 na sunod-sunod na panalo. Ngayon, kailangan ni Laila Cruz at ng kanyang mga kasamahan sa Capital One na ipakita ang kanilang pinakamahusay na laro upang matalo ang malakas na atake ng Petrogazz Angels na pinamumunuan ni Brooke Van Sickle at Myla Pablo. Ang Petrogazz na pinamumunuan rin ni Coach Koji Tsuzurabara ay maganda ang naging takbo ng sistema. Ngunit umaasa ang Capital One na magkaroon ng ilang magic. Ang laban na ito ay nakatakdang magsimula sa alas 4 ng hapon. At mamayang gabi naman, alas 6:30, maglalaban ang Chery Tiggo at Choco Mucho. Sa kabila ng mga hamon sa kanilang roster, ang Chery Tiggo na pinamumunuan ni Coach Norman Miguel ay may kakayahan na itulak ang ikalimang ranggo sa Choco Mucho sa kanilang mga limitasyon. Kailangan nila ang mga lakas at talino ng atake mula kina Cess Robles at Ara Galang upang kontrahin ang malakas na atake ni Sisi Rondina ng Choco Mucho at ang palaging kasangga niya na si Isa Molde. Ang mga mananalo sa mahahalagang laban na ito ay sasali sa Creamline at Galeries Tower sa quarterfinals. Ngunit hindi pa tapos ang laban para sa mga koponan na matatalo. Naghihintay ang play-in tournament na magbibigay sa mga hindi nanalo ngayon ng isa pang pagkakataon upang makuha ang isang mahalagang pwesto sa quarterfinals. Ang Group 1 ay magtatampok sa mga koponan na nasa 7, 10 at 11 sa ranggo. Habang ang Group 2 ay binubuo ng mga koponan na nasa 8, 9 at 12 sa ranggo. Ang isang single round robin ay magtatakda ng huling dalawang koponan na papasok sa quarterfinals. Sa pagpapakita ng mga underdog ng kanilang galing at mga laban na puno ng mga tensyon at makapigil hiningang bakbakan, ang aksyon ng PVL ngayong katapusan ng linggo ay tiyak na hindi malilimutan. Kaya huwag palampasin! At yan ang lahat para sa ating update ngayon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita mula sa mundo ng Philippine Volleyball. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-spike ang notification bell para hindi ma-miss ang mga susunod na video. Hanggang sa muli, patuloy na mag-spike at mag-dig sa ating channel.
Isa pa kang tawa? Isa pa nga!
Try mo lang.
Uy! I-tape mo na nga to.
My idol, my inspiration, my shoulder, my toes, my knees, my kuko.
Hello, mother. Hello, anak.